Gusto kong uh, pasalamatan isa-isa yung mga kaibigan natin dito, mga kasamahan po natin sa gobyerno. At meron lang po akong tanong sa inyo. Halo-halo po yung mga nandirito, no? May mga taga Mindanao, taga Luzon, at saka taga Visayas. Ako po ay isang, alam niyo naman, laking Mindanao po ako sa Davao, nakapag-aral po ako ng Maynila, at may dugo rin po akong Batanggenyo, mga tesoro sa Batangas, sa Tanauan. So sanay po ako magtagalog, sanay rin ako magbisaya. Sino sa inyo mga taga Mindanao dito? Mayong hapon sa inyong tanan, mga taga Mindanao. Muslim, meron bang Muslim dito? Assalamualaikum. Ah, sino sa inyo mga taga Visayas? Ayun, mga Bisaya, mga Bulanon. Maayong hapon sa inyo, mga Bisaya, may hapon. Pero Bisaya po ko, pero marami rin akong kamag-anak na Ilonggo. Sino sa inyo Ilonggo? Parente, parente, tadamo sa Ilonggo. Dinagyang Festival Iloilo. Galing ako dyan sa Passi ng may basketball, di ba? Nagbigay rin ako ng tulong pag may bagyo doon, parati kong pinupuntahan yung uh, Passi, tsaka Iloilo, Banate, sa Anilao, pag may bagyo doon, pupunta ako, Buhawi, pinupuntahan ko talaga yan. Dahil yan po ang aking pangako sa Pilipino, kahit saan sulok kayo ng Pilipinas, bagyo, sunog, baha, lindol, putok ng bulkan, pinupuntahan ko yan dahil yan po ang pangako ko sa inyo. Damo ko sa parenteng Ilonggo, kay ang pangalan ko Bong Go. Ang tawag sa inyo Ilonggo. Ipinsan tayo ah. Waray, sino waray dito? Waray ka? Ako rin, waray kwarta. Sino sa inyo ang uh, merong go sa dulo ha? Meron din go sa, maraming go dito, maraming may dulo rin na go rito. Sino sa inyo lasenggo? Ikaw? Dali, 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 nakapula ito. Teka, teka, nakapula, dali. Ito, ito, ito.
Oh, last, last. Oh, ito last. Salamat po. Salamat kayo na. Meron pa, meron pa ano? Ito, ito.
Nariyan. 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 Dito tayo sa harapan. Hindi po kayo aakyat. Mag, mag-marshal po tayo sa harapan ng Nariyan. Hindi po aakyat ang Nariyan. Mag-marshal po tayo para mag magkaroon tayo ng crowd control.
Salamat, salamat. Anyway, uh, unang-una gusto kong pasalamatan ang ating mga kasamahan rito. Nandito po si Consul General Rally Tejada. Palakpakan po natin, sir. Maraming uh, salamat po. Ang ating Vice Consul Jose Angelo Manuel, palakpakan po natin. Ang ating mga uh, Second Secretary Jen Montaño ng Philippine Embassy, palakpakan po natin, ma'am. Ang ating Deputy Defense Military Attaché Colonel Hermie Calibiran, palakpakan po natin. Ang ating Assistant Attaché Philippine Navy Embassy Roy Hualde, palakpakan po natin. Ang ating mga uh, organizers, no, na tumulong po dito sa atin. Dito rin po ang ating uh, uh, former N C I P Chairman, Attorney Marlon Bosantog, palakpakan po natin. Ang ating uh, Emilio Aguinaldo D D S Hong Kong President Jesnar Bade, palakpakan po natin. United Filipino Global President Gemma Soto, palakpakan po natin. Samahang Ilocano Independent Incorporated Discovery Bay Chapter President Bay Ramirez, palakpakan po natin. Apo, magandang uh, hapon po sa mga Ilocano. Kumusta po kayo? Mga taga Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, salamat po. Region one, Cagayan, Region two, Region three, salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal namin kayo. And of course, ang ating uh, uh, Samahang Ilok Samahang Ilocano Independent Incorporated, Shweng one Chapter President Teresa Navarrete, palakpakan po natin. Anti-Narcotics Intelligence International Assistance Group, NARIAG Director Rans May Chen. Overseas Filipino Drivers Association Hong Kong Vice President Susan Nituasa, palakpakan po natin. Guardians Brotherhood Tiger Band International Incorporated, headed by Chairman James Roman. Filipino Massage Therapist of Hong Kong President Bona Crescencia. Balikatan sa Kaunlaran Representative Maria Lepa Gedoria. One Visayas H K Chairwoman Nerissa Jimena. Mga miyembro rin po ng Samahang Ilocano Independent Incorporated Hong Kong, headed by Executive President Beatriz Marcos Dogil, Dogil, palakpakan natin. From Passi, Iloilo Association Hong Kong. Damo sa mga Ilonggo sa parente ko man eh. Headed by uh, President Joanna Moncal. Meron pa mga Ilonggo, Migrant Ilonggo Cultural Dance Troupe Hong Kong. Salamat kido mga headed by Joanna Moncal. South Cotabato, uh, Overseas Workers Association, headed by Rita Barsanas. Palakpakan natin. Ilonggo rin? Ilonggo mga South Cotabato. From uh, Sadanga Organization Hong Kong, headed by Chairwoman Sonia Garao. Saba yung inyong pokpok lang. <laughs> Uh, Benguet Federation Hong Kong President, headed by Fortunat, Fortunato Kita. From uh, Philcom Macau Unity Dance, Lulu Portuguese Coordinator, Salamat. And of course, uh, from N O P T H K, headed by President Gemma Lauraya, palakpakan natin. Salamat po. Ang ating J-Force, headed by Founder Lee Ann Mas, palakpakan natin. Ang Saringit Tilawag Association H K, palakpakan natin silang lahat, headed by President Annalisa Gaspar. From Kalinga Province, Hong Kong Workers Association, headed by President Brenda Lubuangon, palakpakan rin po natin. From uh, Jesus the Good Shepherd Church Global Ministries Incorporated, headed by Pastora Tyrilin Supsupin, palakpakan po natin sila.
From the mga kuya, the Fraternal Order of Eagle, Philippine Eagle, H K F R E C, headed by Kuya, Major General Club President. And of course, Doctor James Pattaguan, V P for Academics ng University of Saint Louis, Tuguegarao, Missus Joyce Tapali, Thinkers Garden, Hill Monte Gabion, Vice Chairman ng Asian Friendship Association, Mister Andy Cue, Chairman po ng Pinas Love Kita. Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Good day to all, and a warm welcome to this remarkable association, the Indigenous Peoples Festival in Hong Kong. It's a pleasure to see many of you here celebrating the rich and diverse cultures of the indigenous peoples of the Philippines. The Filipino working abroad, particularly in Hong Kong, are the unsung heroes of our nation. Kayo po yung mga modern day heroes. Kaya nga po ipinaglaban natin na magkaroon kayo ng sariling departamento. Ito pong Department of Migrant Workers, kung saan po ay ako ang co-sponsor at co-author nito. Alam nyo, nung una, kukonti pa lang kami na nakipaglaban dyan. Dahil yan po ang pinangako rin po ni Pangulong Duterte na magkaroon kayo ng isang departamento. Pinaglaban po natin at finally, bago po natapos yung termino niya, na isabatas natin ito. Meron na kayong sariling departamento. Alam mo, nalulungkot kami noon tuwing nananawagan kayo sa telebisyon, sa radyo, sa Facebook para humingi ng tulong. Dapat po merong departamentong nakatutok sa inyo sa mga pangangailangan ninyo. Yan po ang Department of Migrant Workers. Remember, more than ten million Filipinos po ang migrant workers natin. Dapat po may departamento. Masaya po ako na meron ng departamento at masaya rin po ako ibalita sa inyo na meron na rin po kayong O F W Hospital sa San Fernando, Pampanga. Yung mga pinangarap natin noon, mga panaginip natin, na isakatuparan po ito ng panahon ni Pangulong Duterte.
Layo din naman. Okay sana kung bawat province meron ganyan.
At nilagyan rin po natin ng Malasakit Center ang inyong, uh, O F W Hospital dyan po sa Pampanga.
Pero wala pa sila eh. Bago pa lang naman eh.
At meron rin tayong bill na maglalagay rin po ng O F W ward sa mga government hospitals po para po may nakatutok dedicated po na O F W ward sa ating mga kababayan.
Mga taga Pampanga lang makinabang yan. Baka marami doon. Malayo. Dapat bawat ospital may ano sila, rating ba na pwede sila nito, no?
Alam ko, naintindihan ko po ang trabaho.